Arestado ang dalawang individual sa ipinagbabawal na droga matapos na maaresto sa ipinagbabawal na sugal o kara krus sa Pasay Cemetery sa kahabaan ng Sarhento Mariano Street, Barangay one forty-five, Zone sixteen, Lungsod ng Pasay. Nagpapatrolya ang mobile patrol ng Pasay City Police Substation five nang may isang concerned citizens na lumapit sa kanila at isinumbong ang grupo ng mga nagsusugal sa naturang sementeryo. Doon agad na rumisponde ang mga pulis at naaktuhan nga na may mga nagsusugal sa lugar. Bago pa man nakalapit, nagkanya-kanyang takbuhan ang grupo ng mga nagsusugal at nagkaroon ng habulan hanggang sa maaresto ang dalawang sospek at nang kapkapan ng mga pulis, nakumpiska ng mga otoridad sa dalawang sospek ang apat na plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na fifty-five point three six grams na may market value na three hundred four thousand four hundred eighty pesos at three hundred pesos na pantaya sa sugal at tatlong tig piso na ginamit sa Cara Cruz. Kinilala ni Southern Police District Director Police Brigadier General Roderick Mariano ang dalawang sospek na sina Jerome Manzano, twenty-four years old, e-trike driver, at Annalyn Angge, thirty-seven years old, vendor. Naharap naman ang dalawang sospek sa paglabag sa Section eleven, Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o Illegal Possession of Dangerous Drugs at paglabag sa Presidential Decree sixteen oh two o Illegal Gambling.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.